Pumanaw na ang isa sa mga kilalang sidekick sa showbiz, si Dinky Doo Jr. Ating balikan ang kanyang naging karera sa showbiz noon at ang detalye sa kanyang pagkamatay. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa pagpanaw ni Dinky Doo Jr. Showbiz Career. Ang comedian actor na si Dinky Doo o Prudencio Javier Clarion Jr. sa totoong buhay ay lumabas sa ilang pelikula noong siya ay nasa kasikatan at naging kilalang pangalan sa sambayanan. Dahil sa kanyang comedic timing at memorable na mga pagganap, madalas na gumanap siya bilang sidekick o kaibigan ng pangunahing karakter sa iba't ibang komedya at aksyon ng mga pelikula noong dekada 80 at 90. Ang pagtahak ni Dinky sa showbiz ay hindi naman nakapagtataka pa dahil na rin sa malaking impluwensya ng kanyang mga magulang na parehong nagtatanghal. Katunayan, maliban sa pagpapatawa, si Dinky ay isa ding mang-aawit at recording artist. Ang mga talentong ito ay nakuha niya sa kanyang ama na si Dinky Doo Sr. na isang magaling na komedyante. Namana din niya ang magandang boses, hindi lamang sa kanyang ama, kundi pati na rin sa kanyang ina na si Nita Javier ng Tres Dalias. Sa isang panayam, minsan naibahagi ni Dinky kung paano nagsimula ang kanyang karera sa showbiz. Aminado noon si Dinky at buong pagmamalaki niyang sinabi na ang kanyang taglay natural na talento ay namana niya sa mga magulang. Kaya naman naging madali para sa kanya na sanayin ang mga ito. Katunayan, noong kanyang kabataan, ayon kay Dinky, ang ginagawa niya ay sumasama siya sa stage show o musical jamboree na pinupuntahan ng mga magulang. Hanggang sa dumating ang araw na madiskubre siya ng veteran movie director na si Elwood Perez. Ito ay nang maging sidekick si Dinky ng kaibigan niyang si Patrick De La Rosa sa 1983 movie na Shame. Dito ay nakitaan siya ng potensyal ng direktor at pinuri sa taglay niyang galing. Kasunod nito ay agad na ipinakilala ni Elwood si Dinky sa direktor na si Luciano B. Carlos ng Regal Films. Dito na nag-umpisang dumagsa ang mga proyektong ipinagkatiwala sa kanya hanggang sa nagsunod-sunod na ito. Sinimula ni Dinky ang kanyang acting career sa pelikulang Inday Inday sa Balitaw noong 1986. Ilan pa sa kanyang notable works ay ang Small and Terrible, Bala at Lipstick, at Sa'yo Lamang. Kabilang din sa mga pelikulang nilabasan niya ay ang Maria Went to Town, Rock-A-Bye Baby, Tatlo ang Daddy Ko, Aring Kingking, Ang Bodyguard Kong Sexy, at marami pang iba. Kasama rin sa kanyang filmography ang Markova Comfort Gay, Mano Mano 2, Ubusan ng Lakas, at Suddenly It's Magic. Ang dalawa sa huling kinatampokang pelikula ni Dinky ay The Fighting Chefs noong 2013 at Gangster Lolo noong 2014.
Ganun pa man sa kabila ng magandang tinakbo ng karera, aminado si Dinky na naligaw siya ng landas kung saan ay nalulong siya sa pinagbabawal na gamot. Ang epekto nga raw nito ay nawala na siya ng ganang mag-taping at kung ano-anong kalokohan ang ginagawa. Lubos siyang naaagnas sa bisyo na yon na halos magdulot ng kanyang kamatayan. Pero hindi niya hinayaan na sirain ng droga ang kanyang buhay. Sa gabay at tulong ng pamilya, muli siyang nagsumikap na makabangong muli. Dinky on overcoming his sickness. Sa tinamasang kasikatan noon, si Dinky ay tila isang anino na lamang ng kanyang dating sarili. Isa sa nagpahirap sa kanya ay ang pakikipaglaban niya sa kanyang sakit. Taong 2008 ay napabalita ang pagkakaroon niya ng diabetes at mga komplikasyon dulot ng high blood. Madalas siya nakakulong sa kanyang silid at nakahiga na lang dahil sa panghihinang dulot ng lumalala niyang sakit. Maliban sa pagkabalda, ito rin yung panahong bagsak talaga ang kabuhayan niya. Pero katulad ng pagharap ni Dinky sa kanyang bisyo, matapang din niyang nilabanan ang karamdaman. Sa paglipas ng taon, unti-unti siyang nakakabangon, hindi lang mula sa pagkakasakit, kundi maging sa financial aspect ng buhay niya. Ayon kay Dinky, nung panahong baldado siya, pakiramdam niya ay wala na talaga siya. Naranasan niya ang mawala ng pambayad sa renta ng apartment na tinitirhan at minumura na siya ng mga owners. Nandiyan na matanggalan pa siya ng metro ng kuryente. At sa tanong kung paano siya nakarecover, kwento ni Dinky, nilabanan niya lang ito. Hanggat maaari, anya, ay ayaw niya na parang namamalimos o binibigyan siya ng donasyon. Ang gusto niya raw ay liwanag at magkaroon pa din ng trabaho kasi kapag nagpatali siya sa kanyang sakit at hahayaan niyang talunin siya nito, wala na at tiyak na matutuluyan siya. Taong 2011 ang bahagyang nag-recover si Dinky at nabigyan ng pagkakataong makalabas sa ilang programa ng GMA7. Nagtrabaho rin siya bilang spiritual advisor para sa kaibigang si Ronnie Ricketts noong Optical Media Board Chairman ito. Samantala, hindi nahiya na aminin ang pagkakasangkot niya noon sa droga, tumulay si Dinky sa pagiging direktor at sinimula ng isang adhikain. Siya ang naging direktor ng pelikulang DAD o Durugin ang Droga noong 2017 na humihikayat sa mga kabataan na huwag gumamit ng bawal na gamot. Ito ang kanyang paraan upang pasalamatan ang kanyang bagong pag-asa sa buhay. Maliban sa pagiging komedyante at direktor, minsan ding sinubukan ni Dinky ang kanyang kapalaran sa mundo ng politika. Taong 2022 nang tumakbo siya bilang konsihal sa District 6 ng Quezon City, ngunit sa kasamaang palad, nabigo siyang mauwi ang panalo. Ganun pa man, sa kabila ng kabiguang ito, patuloy naman ang paglalakbay ni Dinky sa showbiz. Noong nakaraang taon ay naging bahagi pa si Dinky ng Kapuso series na Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis.
Dinky shared about his serious illness. Sa muling pagbabalik industriya at matagumpay na pakikipaglaban ni Dinky sa kanyang karamdaman, patunay lamang ang mga kaganapang ito ng kanyang katatagan na kayang harapin ang anumang pagsubok na dumating. Ganun pa man, ang inaakalang magtutuloy-tuloy na selebrasyon ay nabahira ng kalungkutan. Noong nakaraang buwan ng Hunyo sa YouTube vlog ni Julius Babao, ikinagulat ng mga nakapanood nang masilayan ang kalagayan ni Dinky. Sa naturang panayam, hindi lang ang tungkol sa naging buhay ng komedyante noong aktibo pa ito sa showbiz ang napag-usapan, kundi ibinahagi din ni Dinky ang kanyang mga pinagdadaanan at ang mga pagbabagong dulot ng kanyang kalusugan. Dito ay sinabi ni Dinky na kinakailangan niyang sumailalim sa regular na dialysis dahil sa mataas na antas ng kanyang creatinine na lubos na nakaapekto sa kanyang pangangatawan. Sinimulan niya raw ang pagsalang rito Disyembre noong nakaraang taon. Aminado si Dinky na nung una ay nahirapan siyang tanggapin na kinailangan na niyang magdialysis. Ilang doktor nga raw ang kanyang tinanggihan at wala ni isa sa mga ito ang nagpapayag sa kanya. Hanggang sa makasalamuha niya ang isang nurse na napag-alaman niyang nagdadialysis din at nakita na parang normal pa din ang kinikilos nito at patuloy sa pagtatrabaho. Dito daw nasabi ni Dinky sa sarili na kung nakaya ng nurse na manatiling malakas at hindi nagpatalo sa sakit, naroon ang kanyang kumpiyansa na tiyak na makakayanan niya rin ang dialysis. At sa kalagitnaan ng interview, kapansin-pansin ang biglaang pananahimik ni Dinky na tila ba nababalisa at naiinitan. Kaya naman humiling siya na kung okay lang ba na mag-time out muna sila para makapagpahinga. Nang tanungin ni Julius kung ano ang kanyang nararamdaman, tila nahihirapan si Dinky sa pagsagot at sinabing bigla na lamang daw kasi siyang nanghina at parang masusuka. Sa puntong yon, hindi na nga nakapagpigil pa si Dinky at nanghingi na kung anong bagay na pwede niyang masukahan. Nang maiabot ng asawa ni Dinky ang plastic bag sa kanya, dito na tuluyang nagsusuka ang komedyante. Pagkatapos ng ilang minutong pagpapahinga, muling sumalang si Dinky sa interview at kapansin-pansin ang pagbabalik nito sa wisyo. Dito ay inamin niya na ang kanyang kasalukuyang kalagayan ay resulta ng mga pang-aabuso niya sa kanyang katawan noong panahon ng kabataan niya. Samantala sa tanong naman sa kanya ni Julius kung handa na ba siya spiritually, nagpakatotoo si Dinky sa pagsasabi na wala naman daw siyang ibang choice kundi ang maging handa. Pero ang tanging hiling nga raw niya bago siya mawala sa mundong ibabaw ay mailagay sa ayos ang buhay ng kanyang pamilya kasama ang asawa at ang kanilang dalawang anak na 7 taong gulang at 19 years old. Binigyang diin ni Dinky na naroon siya sa puntong ang kayamanang nais ay ang kayamanang panlangit at hindi kayamanang panlupa. Sa kabila ng lahat, nananatiling positibo ang komedyante at umaasang malalampasan niya ang pagsubok na ito sa tulong ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Death. Mahigit isang buwan matapos ang pagbabahagi ni Dinky tungkol sa kanyang malubhang karamdaman, tuluyan na niyang hininto ang laban. Sumakabilang buhay si Dinky bandang 7:20 ng umaga nitong Martes, July 2, 2024.
Kinumpirma ito ng kanyang anak na babae sa pamamagitan ng Facebook post sa mismong account ng kanyang ama. Sa mensahe, humihiling siya sa publiko ng panalangin para sa kanyang ama at sa kanilang pamilya na sana ay magkaroon ito ng mapayapang pagpapahinga. Gaya nga raw ng sinasabi ng kanyang ama, salamat po sa Diyos sa lahat po na nangyayari. Ganun pa man, walang binanggit sa kung ano ang sanhi na pagpanaw ni Dinky. Bago ito, nagpost din sa Facebook ang kapatid ni Dinky na si Armstrong Clarion upang ipaalam ang pagyao ng komedyante. Ipinahayag niya ang kanyang kalungkutan at pagmamahal sa yumaong kapatid. Nakasaad dito, "Fly high, Kuya Dinky Doo Jr. May your soul spirit have a safe ascension. Kamusta mo kami kay Mami and Erpat at kay Utol Al at Mel. You lived a full life and we are so proud of you. Rest in paradise. Mahal ka naming lahat." Wala rin detalyeng ibinigay si Armstrong tungkol sa dahilan ng pagkamatay ng kapatid. Ganun pa man, humihingi ang pamilya ng privacy sa panahong ito ng kanilang pagdadalamhati at humihiling ng mga dasal at mga magagandang saloobin mula sa mga kaibigan at tagahanga upang bigyang pugay ang alaala ni Dinky. Ang pagpanaw ni Dinky nagdulot ng labis na kalungkutan mula sa kanyang mga tagahanga, kaibigan at kasamahan sa industriya. At isa sa mga nangunang nagpaabot ng pakikiramay ay si Julius Babao. Sa Facebook post si Julius, ipinaalam niya sa publiko ang malungkot na pamamaalam ng komedyante at kinuwento ang pagsailalim nito sa dialysis dahil sa sakit sa kanyang kidney. Kalakip ng mensahe ni Julius ang video clip sa nakaraang panayam niya kay Dinky at yun na daw pala ang magiging pinakahuling interview ni Dinky.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!